Inday Sara Duterte! Inday Sara! Mahina! Inday Sara! Louder! Inday Sara! Come on! Inday Sara! You know, Inday Sara! Duterte! Yan, Kuya Loy! At syempre, ladies and gentlemen, palakpakan na may sigaw for the Master Rapper, Andrew E!
Oh yeah, sino ang pinakamaingay? Sino ang pinakamaingay? Oh yeah, come on! Everybody clap your hands, clap your hands, everybody! Everybody just clap your hands! Say ho! Say ho! Say ho! Ho! Alright, sino pinakamaingay? Come on, come on! Sinabi ko pangalan, sabihin namin niyo, okay? Okay! One, two, Inday Sara! Oh, Inday Sara! Oh, ito pinakamaingay! Dito! Ito pinakamaingay! Dito! Ito pinakamaingay! Dito! Ito pinakamaingay! Come on! Inday Sara! Go, Inday Sara! Ano? Ito pinakamaingay! Dito pinakamaingay! Come on! Sa pinakamaingay! Come on, come on! Inday Sara! Go, Inday Sara! Ito pa ang pinakamaingay! Dito! Ito pinakamaingay! Dito! Ito pinakamaingay! Come on! Ito pinakamaingay! Come on! Break it down! Ynares, kung nasaan ang ingay, doon ito ibibigay!
Kay Inday Sara, kay Inday Sara, bayan ay nagkakaisa. Kay Inday Sara, kay Inday Sara, sa tagumpay kasama ka. Dito na ba ibibigay? Papayag ba dito ibigay? Bagong Pilipinas! Oh, may prinsipyo, may isa! Ano? Kaibigan nyo! Kaibigan ko! Siya si Inday Sara! Oh, bagong Pilipinas! Bago! Oh, may prinsipyo, may isa! Come on, kaibigan nyo! Kaibigan ko, siya si Inday Sara! Parang mas malakas dito ah! Para mas malakas dito, baka dito ko na ibigay ito. Let me hear you say ho! Say ho! Say hey ya, hey ya, hey ya, ho! Dito talaga eh! When the night at pinatay ang... Oh, see? Oh, madalas lumalabas, kaya ako ay nandirito na sa Ynares upang sa inyo magpasalamat. Dahil kung hindi sa inyong lahat at kay Inday Sara, wala pong Andrew E. Oh, darling, darling! Di ko marinig! Hindi ko marinig! Di ko marinig! Di ko marinig! Sino ang pinakamaingay? Oh yeah! Come on now! Ano na ingay?
Ang ingay! Oh yeah! Say ho! Say ho! Say hey, hey, ho! Come on! Inday Sara! Come on! Inday Sara! Oh, Inday Sara! Come on! Ina! Here we go! Ako'y nasa Malate! Alis! Nakilala ko tuloy ito! Magandang babae na nakabibighani sa aking mga mata. Hindi ko lang alam ay maloloko lang pala. Mawala sa akin ang bilmo ko niya, bilmo ko niyo. Natuturo na siya, hindi ba kami on? Kung di ba halata, siya ay nagpayabang. Nabebebesitwa daw siya sa lapang. Ako ay umakbay, mahigpit na. Naglalaway sa pada niya, hapit na. Nang ako'y makalinga, di ko siya matagpuan. Ynares, pag kayo maingay, ibibigay ko to dyan. Yeah, what the night, alright, let's go, baby. Oh yeah, at pinatayang hindi ko marinig. Ang madalas, lumalabas, para di niya na. Here we go! Inday Sara! Come on, Inday Sara! Come on, Inday Sara! Sino ba pinakamaingay? Sino ba pinakamaingay? Come on! Inday Sara! Come on, Inday Sara! Sino ba pinakamaingay? Sino? Sino ba pinakamaingay? Sino? Sino ba pinakamaingay? Come on! Sino ba pinakamaingay? Inday Sara! Come on! Inday Sara! Come on! Inday Sara! Parang ito pinakamaingay! Come on! The night, alright, let's go, baby. Oh yeah, ang pinatayang ilaw. Come on! Oh, madalas, oh, madalas, lumalabas, lumalabas. Your queen, take it to the top. Oh, dale, dale. Come on! What? Dito na ba? Oh, madalas, lumalabas. Pakinggan niyo ako ha! Ihagis mo na! What? Ibigay mo na!
Come on! Ihagis mo na! What? Come on! Ibigay mo na! Come on! What? Come on! What? Come on! What? Go, Inday Sara! Oh, Inday Sara! Ihagis mo na! What? Ibigay mo na! Come on! What? Para dito talaga! Here we go! Inday Sara! Go, Inday Sara! Right now! Oo, madalas ibinibigay ang jacket ni Andrew E. Sa pinakamaingay Bagong Pilipinas! Oh! May prinsipyo, may isang! Oh! Kaibigan nyo! Kaibigan ko! Siya si Inday Sara! Mga kaibigan, maraming salamat sa pagmamahal. Palakpakan tayo lahat. At yan ay susuklian ko naman kayo para ipakilala ko sa inyo ang kanina niyo pang hinihintay. Ang tanging babaeng nahalal bilang Vice Mayor at Mayor ng Davao City, ang tinaguriang top performing mayor sa buong Pilipinas, ang Agila ng Davao City, at ang susunod nating iluluklok bilang Vice President ng Pilipinas. Welcome, Inday Sara Duterte!
Isang taong may prinsipyo, may isang salita.
Lipad ng agila, magkaisa tayong lahat. Suportang tunay na nating ipagtapat at tayo ay gusto ni ang buong puso ni ang buong mundo niya ay iikot para sa buong bayan.
Maraming salamat.
Sa hamon ng kinabukasan, tayo'y nasa likuran. Umasa kang si Inday Sara nasa harapan.
Andito anak ko sa likod.
Inday Sara, here she
Maraming salamat. Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat dahil baka sa sobrang excitement natin ay uh, makalimutan ko po ang uh, pagpapasalamat ko. Unang-una po kay Governor Ito, kay Governor Nini, kay Governor Nina, kay Mayor Andeng, kay Mayor June Ynares at sa buong Ynares family, sa ating pong Vice Governor, sa ating mga board members, sa ating mga mayors, vice mayors, mga konsehal, sa ating pong mga barangay captains, at ating mga barangay kagawads, mga barangay functionaries, purok leaders, and barangay volunteers. Maraming salamat po sa kanila dahil tinulungan nila kami na magsama-sama tayo ngayong hapon na ito. Sa inyong, sa inyong lahat po, mga tiga-probinsya ng Rizal, maraming salamat po sa oras at oportunidad na ibinigay ninyo sa akin ngayong hapon na ito para po makasama ko kayo muli sa pangalawang pagkakataon na makapagkampanya sa inyo. Maraming salamat, Barangay Inarawan. Ay, meron pa palang tao dito sa likod. Magandang hapon. Maraming salamat po. Salamat sa oras at oportunidad na ibinigay ninyo sa akin para makilala kayo.
Siya'y aking makasama sa buong kapuluan, mas mahalaga sa kanyang sarili, pagmamahal sa kanyang kapwa, puso niya tunay serbisyo sa kapwa, sa kapatid ang mabuti ang matumang kanyang hinahangad.
Yes, ang ating mga councilor from second District, maraming maraming salamat. First District, maraming maraming salamat. Team Agimat!
Tiwala ng sambayanan ay may lagay sa kanyang palad. Eto na, Inday Sara, here she comes. Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte, ang bayan ay aalagaan, Ito na, Inday Sara, here she comes. Ito na, Inday Sara, here she comes. Ito na, Inday Sara, here she comes. Tayo kalayaan, bayan ay aalagaan. Ito na, Inday Sara.